Sabi niya dito, Pastor Jeff, ako po ay dating medical clerk sa isang private hospital. Ikinasal noong 2016 sa aking 4 na taon na na boyfriend. Pagkatapos ikasal, tumira ako sa bahay ng aking father and mother-in-law kasama ang aking kabiyak. Maayos naman ang samahan namin ng aking in-laws. Kailangan ko lang mag-adjust sapagkat nakikitira lamang kami. Siyempre, ang aking mga biyanan, silang madalas masunod sa bahay. Gusto ko sana nung bago kami ikasal, bumukod na kaming mag-asawa dahil iba pa rin talaga pag may sariling bahay. Pero kailangan pa naming mag-ipon noon para maipatayo ang aming dream house. Ang kaso, inabot na kami ng 9 na taon. Eh nakatira pa rin kami hanggang ngayon sa aking mga biyenan. Pastor, 5 buwan pa lang kaming kasal noon. Biniyayaan agad kami ng panganay na anak. March 2017, isinilang ang aming baby girl. Unang apo siya ng aking mga biyenan kaya very hands-on sina lolo at lola. Ang problema, habang tumatagal, nagiging pakialamera na ang aking mother-in-law. Wag daw ganito ang ipakain, wag ganyan ang ipasuot, wag papaluin, bawal ang ganito, bawal ang ganyan sa anak. 2021, isinilang ko naman ang aming pangalawang supling. At mas naging pakialamera pa lalo ang aking mother-in-law. Mas nauna raw siyang maging ina at maayos naman ang napalaki ang kanyang mga anak kaya dapat daw makinig ako sa kanya. Dahil nakikitira ako at nakikisama kami, pilit kong sinusunod ang mga payo ng aking biyanan pagdating sa pagpapalaki sa mga anak namin. Pero nahihirapan na ako dahil ang parenting style ko ay pinapakialaman. Maging ang pagdedisiplina ko sa aking mga anak, kinokontra ni mother-in-law. Alam kong dapat bumukod na kami dahil nahihirapan ako sa pakikialam ng mother-in-law ko pagdating sa pag-aalaga sa mga bata. Kahit 4 na kaming miyembro ng pamilya, kahit paano ay may sobra sa kita ng aking asawa para sana makaupa na kami ng disenteng apartment dito sa Maynila. Ako po kasi ay full-time housewife at hindi na bumalik sa trabaho para matutukan ang mga bata habang lumalaki. Pastor, dapat na nga ba kaming lumipat at magsarili? O para mapanatili ang magandang relasyon ko sa aking in-laws ay sundin ko ang lahat ng sasabihin ng aking biyenan? Ano po ang maipapayo mo? Anong say mo, Brad?
Madel, mahalagang maayos yung relasyon mo sa biyanan mo. Pero mahalaga rin na ikaw at ang iyong asawa ay may malinaw din na, alam mo yon, boundaries, may malinaw din na usapan. Ang papayo ko sa iyo, unang-una, mag-usap kayo mag-asawa at gawing team decision ito. Ayaw natin na ikaw lang nag-decide, pagka nakabukod na kayo, nag-aaway kayo, okay? Ayaw mo rin na ayaw niyong bumukod, desisyon lang ng mister mo mag-stay para practical, makatipid. Ikaw naman, ready ka na sumabog anytime at awayin mo lahat yan pagka ikaw ay napuno na. So mag-usap kayo, ang pagpapalaki ng inyong anak ay isang desisyon na dapat kayong mag-asawa yung nagde-decide. Ang pagpapalaki sa anak ay tinakda para sa magulang. Sabi sa Bible, train a child in the way he should go. Nakaakibat sa magulang ang pagpapalaki ng anak. Kasi nga, mga lolo't lola, ang goal niyan eh, talagang mahalin sila ng apo nila. Eh tama naman yon. Pero ikaw, Madel, hindi mo role mahalin ka ng anak mo. Alam mo, role mo para sa anak mo, i-honor ka ng anak mo. Ang command po sa mga anak ay honor your mother and father. So yung anak mo dapat ino-honor ka. Sad to say, may mga, hindi naman lahat, ano? May mga lolo't lola, ayaw ba ng chocolate ng magulang mo? Huwag ka mag-alala, bahay ko to. Kumain ka, apo, ng kahit anong chocolate. Bawal mo mag-iPad. Mag-iPad ka, apo. Bahay ko to. Ako nagbabayad ng kuryente.
So haharapin mo yung mga ganyang problema. Ano? So yun lang yung dapat nyo ikonsidera. Sino ba talaga nagpapalaki sa mga anak nyo? Ayusin nyo rin yung komunikasyon sa biyanan mo. Maaaring nararamdaman ng mother-in-law mo na pagmamahal lang to. Pero pwede mong kausapin sa maayos na pamaraan. Pasalamat ka sa kanilang ginagawa. Hindi ko alam kasi yung sitwasyon kung libre ba kayo lahat dyan, nagbibigay ba kayo ng sa kuryente and all. Pero mahalaga na magpasalamat ka sa kanyang effort. Pero mahalaga rin sabihin mo na, "Mami, sobrang thankful kami sa pagmamahal mo. Pero gusto rin po namin maranasan yung magpalaki rin ng anak. Tulad ng pagpapalaki nyo sa anak nyo na asawa ko ngayon, mabuti palaki nyo. Bigyan nyo naman kami ng pagkakataon na mapalaki rin namin sila." Pangatlo, mapayo ko sa iyo, nasa Biblia to. Sabi sa Genesis 2:24, iyan ang dahilan na iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikipag-isa siya sa kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Ito po ay sa Genesis 2. Wala pang biyanan si Adan, inutusan na siya, sinulat na to, no? And seriously speaking, sabi dito, a man will leave his mother and father and be united to his wife and the two shall become one flesh. Bakit? Marami pong benepisyo pagka nakahiwalay po. No? Unang-una, he who pays the bill calls the shots. Sino nagbabayad ng mga bill, siya talaga yung in a way nasusunod. Tama po ba? Ang hirap pagka nakikitira ka, nakita mo yung biyanan mo, nakita mo yung magulang ng asawa mo nagbabayad ng bill, parang sila yung, they're the one nasusunod sa bahay. Kaya parang ang hirap kasi there can never be two kings sa isang palasyo. Kaya yung tatay pa rin, yung biyanan mo lalaki na susunod doon dahil siya yung haligi ng tahanan doon. Pangalawa, sabi ron, a man will leave his mother and father, there's a sense of exclusivity. Next to God, yung asawa mo pinakamahalagang tao na sa planeta, hindi na yung magulang. That's not to disrespect them, pero alam dapat ng magulang yung lugar na yung anak ko nag-asawa na, sila nga'y bumubuo rin ng sarili nilang pamilya. So, there's a sense of exclusivity. Sabi, a man will leave his mother and father and be united. There's a stability. As long as you're united, you're stable. Pagka kasi nakatira sa manugang o sa biyanan, medyo mahirap lang dahil hindi na matatanggal, kakampihan talaga ng magulang yung anak or in some cases, kinakampihan ng magulang yung manugang, okay? So pangatlo, sabi, and the two shall become one flesh. There's intimacy. Yung intimacy, hindi lang yan sexual, but yung intimacy, yung solid kayo mag-asawa. Mahirap maging solid pag hindi exclusive. Mahirap maging solid pag hiwalay kayo, walang stability. Yung intimacy ay byproduct po ng pagiging exclusive nyo sa isa't isa at pagiging stable ng inyong relasyon by choosing to be one with one another. So, manatiling paladasal ka, Madel, dahil alam ko na one day mabibili nyo rin yung bahay na gusto nyo. Ang payo ko lang sa inyo, kung kaya nyong bumukod, kahit sa maliit na halaga na renta na apartment, I'm sure mag-enjoy kang ayusan, mapinturahan ng gusto mo, kasi pag hindi mo bahay, mahirap gawin yung, Madel. Ano? Gusto mo magluto, baka mapintas ang luto mo. So, ideally, nakahiwalay talaga ang mag-asawa sa magulang upang makapagtayo kayo ng sarili niyong pamilya at makaasa kayo sa Panginoon ng inyong gabay. Alam ko, mahirap sa konteksto natin Pilipino, masyado tayong clannish, pero ito po, this is biblical, hindi to cultural. Sabi na iba, kultura kasi sa amin, isang bahay lang, lahat nandun na. Medyo ito po biblical. Wala pang mga kulturang ganyan. Binigay na po ito sa Biblia na pamantayan sa mga mag-asawa. So Madel, yun lang ang payo ko sa iyo. Kung kaya niyong bumukod, sana makabukod kayo. Genesis 2:24, iyan ang dahilan na iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikipag-isa sa kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Ay manalangin. Panginoon, salamat kay Madel dahil siya ay nanghingi ng advice, biblical advice. Salamat po, Panginoon, sa mga mag-asawa na nakikinig ngayon na pinatitibay mo ang kanilang pagsasama. At Lord, Alam ko na ako mismo ay dumaan din sa ganito nung early part ng aming marriage ni Grace. At nang natutunan ko humiwalay, doon ako, Lord, nagkaroon ng talagang mas malalim na relasyon sa iyo dahil iluluhod ko tuwing na maniningil ang landlord ko sa halagang 3,500 na apartment. So Lord, salamat Lord dahil ako'y tumatag dahil sa pumasa ako sa iyo sa aking provision at hindi sa biyanan o sa magulang ko. Salamat Lord sa mga tao ngayon na nagtataguyod ng kanilang pamilya. Bigyan niyo sila ng provision upang may pambayad sa mga bills, pambayad sa bank. Salamat Lord sa matatag na pamilya ay nagdudulot ng matatag na bansa. Ikaw po ang aming pag-asa sa pangalan ni Jesus.
The Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.